Hey, what's up mga ka-farm? It's Doc Bench once again ang inyong farm service and welcome to Doc Bench Farm TV. Kung bago ka lang napadpad dito sa page ko at ikaw ay naghahanap ng mga ganitong content na iyong kapupulutan ng mga kaalaman na iyong magagamit sa iyong pagbababuyan, huwag mong kalimutang i-follow para lagi kang updated sa mga susunod pang videos. Aside sa mga makabuluhang content tungkol sa pagbababuyan, dito sa Doc Bench Farm TV ay hangarin din natin na ituwid or itama ang mga makalumang paniniwala. Tulad na lamang kahapon, yung in-upload nating video ay tungkol sa bawal daw ang pagbabakuna tuwing umuulan, which is wrong. Ngayon naman guys, ang sasagutin nating katanungan ay tungkol <laughs> naman sa isang makalumang paniniwala pa rin. Ito yung tanong ni Edmond Manahan de Dios. Sabi niya, totoo ba Doc na kapag nilindulan ang buntis na baboy ay makukunan na? Salamat po sa pagsagot. Hindi po, tulad kahapon sa nasabi natin, wala itong katotohanan at wala itong scientific basis na ang lindol ay nakaka-cause ng pag-abort. Pwede siguro mag-cause ng abortion yung paglindol kung yung lindol ay nagiba yung building, tinamaan yung baboy, na bagsakan ng kung ano pa man. Ayan, pwedeng mag-abort. Pero yung lindol na nakaramdam lang siya ng konting lindol, intensity 3, 4, 5, hindi po siya mag-abort. Sa pagkakaroon guys ng abortion or pagkalagas ng pinagbubuntis, napakadaming bagay ang pwede nating tingnan. Unang-una, baka may sakit. Pangalawa, baka na-traumatize or nabugbog. Isa na dyan yung nabagsakan ng isang bagay pag nagkaroon ng lindol. <laughs> Okay? Isa pa, kapag ka naka-intake sila ng chemical or any agent na maaaring mag-cause ng abortion, yung mga hormones na hindi dapat matake ng isang buntis, tulad ng oxytocin, prostaglandin. Ayan, kapag ka disgrasyang na-injectan natin yung baboy na nagbubuntis, makukunan. And another thing guys na napaka-importante nating tingnan ay yung nutrisyon, yung kawalan ng maayos na nutrisyon. Ibig sabihin malnourished o kaya hindi kayang isupport ng pagkain natin yung pangangailangan ng mga nade-develop na mga biik sa loob ng katawan ng baboy. And eventually, dahil sa ganong klaseng sitwasyon, ilalabas yun or ia-abort yun. So ayan guys, yung mga mahalagang bagay na dapat nating tingnan kapag ka naka-encounter tayo ng abortion or pagkalagas sa ating babuyan. And hindi direktang kasama dyan yung epekto ng lindol. Paano nga ba nagkaroon ng mga ganitong klaseng paniniwala sa mundo ng pagbababuyan dyan sa atin sa Pilipinas? Okay, so ang maaari nating tingnan dyan guys ay yung mga pagkakataon na merong mga technician. Hindi natin nilalahat guys, merong mga matitino, madaming matitinong technician, mga eksperto, yung mga nagsiservisyo sa ating mga baboy dyan, na minsan ay nakaka-encounter tayo ng isang sitwasyon o sakit na hindi nila kayang ipaliwanag. Halimbawa, nagkaroon ng abortion at siyempre ikaw yung owner, tatanungin mo ngayon sila kung anong nangyari, anong dahilan. Ngayon, dahil sa kakulangan ng technical na kaalaman, kung ano-ano na lang ang kanilang sinisisi, tulad no bawal daw magbakuna ng umuulan, maaring nagkaproblema yung baboy, and then binalikan niya, binakunahan niya yung baboy ng habang umuulan, so sinisi na niya na doon. Dito naman sa lindol, ganun din. Baka may nag-abort dahil sa hindi nabakunahan ng PRRS, tinamaan yung baboy.
Nagkataon na naglindol nung panahon na yon before mag-abort, doon niya na isinisi. <laughs> Okay? So yan yung mga possible guys na dahilan bakit nagkaroon ng mga ganitong paniniwala. Okay? Ang mga yan guys ay ilan lamang sa mga makalumang paniniwala na patuloy na kumakalat dyan sa atin sa Pilipinas. And ikaw, bilang magbababoy, meron ka pa bang alam na ganitong klaseng paniniwala na hanggang ngayon ay na-encounter mo pa rin? Paki-comment dyan sa baba.